Pwede naman na ito ay ano.
Hmm.
Guys, matulong tayo at nang madaling matapos ang ating gawain. Yan. Matulong tayo pa mag ano. Lagyan natin yung mga butas-butas ng ano ay para hindi anuhin ng anay. At maanay po ang bahay namin. Grabe ang anay. Lalagyan natin ng ano yung butas-butas na yan. Trabaho muna tayo. Bakasyon na may trabaho. Yan po ang nagbabakasyon lagi may trabaho. Hindi nawawala ng trabaho. Kada uwi ay may ginagawa. Hindi bakasyon ang pinuntahan ko dito sa aming bahay, sa probinsya, kundi magtatrabaho din tayo. Kailangan nating magtrabaho nang mabuo ang ating bahay. Yan guys, ang gawain ko pag umuwi ako ng probinsya. Nagtatrabaho din po ako, hindi lang, hindi lang bakasyon. Akala ng iba, bakasyon lang ako, walang ginagawa. Hindi nila alam, construction na ang ginagawa ko. Nangungonstruction ako. Yan, ang gawain ko pag nagpapag